Dineklara na daw na itong si Sara Duterte na siya ang designated survivor. Kakaiba to. Meron palang ibig sabihin na ito. Balikan lang natin. Maganda na ito ay sinishare ng mga netizens para na rin sa kaalaman ng ating mga kababayan. Sabi dito, alam niyo ba ang istorya ng designated survivor? Sa Netflix. Ayan yung merong event na dinaluhan lahat ng officials. Tapos binomba, namatay lahat. Isa lang yung nabuhay at yung hindi umattend ng event. Yun daw ang nabuhay at yun daw ang naging designated survivor. Kasi hindi daw a-attend itong si Sara Duterte ng SONA ni Pangulong BBM. Matatandaan niyo po, kahit winawalang hiya ng mga diehard si Atty. Leni Robredo bilang Vice President noon ni Digong, ni minsan po ay hindi siya nagpatlang, hindi siya lumiban ba? Lahat ng SONA ni dating Presidenteng Digong ay dinaluhan po ni Atty. Leni Robredo bilang Vice President. Ayan, yan pala yon, designated survivor. Ito daw ay malaking threat. Ito daw ay pagbabanta na si Sara Duterte. I am the designated survivor. Matindi, no? Diyos ko po, ito talagang mga kampon na mga taga Davao. Kampo ng kung ano man na galing sa Davao. Ano ho, yung isa, appointed son of God. Ito naman ngayon, designated survivor daw siya. Nasobrahan daw ng Netflix etong si Sara Duterte sa kapapanood dahil wala naman talagang ginagawa, sabi ni Atty. Barry Gutierrez, wala daw na or we don't have presidential succession law dito sa ating bansa. Unlike in the US, na kung mamatay halimbawa yung presidente, ay agad-agad na maluluklok ang vice president. Walang konsepto ng designated survivor sa ating batas o sa batas natin. Isa pa daw na abogado itong si Sara Duterte na mukhang kinulang sa pag-aral o sa kaalaman sa saligang batas at sa halip ay puro Netflix. So magtataka daw, or ngayon, nagtataka ang mga netizens, paano naging abogado ang isang ito? <laughs> Kawawa lang talaga. Ano ho? Diyos ko po, etong si Sara Duterte. Mukhang nasobrahan daw ng Netflix. Gutierrez pointed out that unlike in the US, the Philippines lacks a presidential succession law. Hence, there is no concept of a designated survivor in the country's legal framework. Ayun naman pala. Ito, sabi ng isang netizen, there is no such thing as designated survivor in the Philippines. Senator Panfilo Lacson filed a bill, but it did not progress. The fact that you don't know shows how stupid you are. <laughs> Stupido ka daw, Sara Duterte. Isa kang malaking stupido, sabi ng isang netizen. But if you know that there is no such thing and still you assign yourself, that's a joke. It's a bad joke, in bad taste. Talagang mapapahamak ka dyan. And it shows that you are greed, or it shows your greed of power or for power. Hindi naman bago yan. Yung pagiging gahaman, yung pagiging greedy na itong mga ito sa power, hindi po talaga bago yan. At yung taktika nila, yung kanilang paraan, ay kakaiba. Minsan, iisipin mo, nagtatagumpay itong mga ito. At kasalanan yan ng mga kababayan natin na madaling mapaniwala, madaling mauto, at madaling madala ng mga katulad or kadramahan ng mga katulad nga na itong ginagawa ng mga Duterte. 'Di ba? So dapat lang paimbestigahan daw ito, sabi ng Kongreso, dahil ito ay malaking banta sa seguridad ng presidente ng nasa Malacanang. Abay, may kalalagyan talaga itong pagiging estupido daw na itong si Sara Duterte. Pero yun nga, above all, ang punot dulo niyan ay yung kaswapangan. Ang punot dulo niyan ay yung pagiging ganid sa kapangyarihan. Good luck.